Aries. Ngayong araw, hindi mainam na makipag-ugnayan o gumawa ng bagong kasunduan. Ang pahiwatig ay umiwas muna sa mga gawain na nangangailangan ng tiwala o pakikipag-usap sa mga taong hindi mo pa ganap na kilala. Sa halip na maging kalmado at mahinahon, ipakita mo na alam mong protektahan ang sarili mo. Kung may makausap ka tungkol sa negosyo o pera, mas mabuting huwag muna magbigay ng anumang impormasyon. Sa trabaho, may posibilidad na maging tahimik at walang gaanong kaganapan. Iwasan mong makisabay sa mga diskusyon o usapang walang kinalaman sa gawain. Kung may abala o isyu sa paligid mo, huwag ka munang makialam. Ang pagiging mapagmatsyag sa halip na palakaibigan ay makakatulong para maiwasan mo ang mga posibleng problema. Aries. Okay ang magiging kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Maganda ang samahan ninyo ngayon sa mga usapang may kinalaman sa plano o ideya. Maaaring may bagong oportunidad na magbubukas dahil sa inyong koneksyon. Ang color red at color blue ay magbibigay lakas ng loob. Ang number twenty-seven, number eight, at number sixteen ay pahiwatig ng pag-usad at swerte. Taurus. Ngayong araw, hindi ito magandang oras para makipag-usap tungkol sa pera o investment. Ang pahiwatig ng gabay ay umiwas ka muna sa anumang alok na may kinalaman sa negosyo, kahit mukhang maayos. Huwag mong bigyan ng oras ang mga usapan na may kinalaman sa perang hindi mo kontrolado. Kapag may nag-aalok sa iyo ng oportunidad, mas mabuting tanggihan muna kaysa mapunta sa sitwasyong pagsisisihan mo. Kung may lalapit para humingi ng tulong o pautang, huwag mong pagbigyan. Hindi ito ang tamang panahon para maglabas ng pera, kahit maliit na halaga. Ang pagiging maingat ngayon ay makakaiwas sa stress sa mga darating na araw. Sa trabaho, iwasan mong sumabay sa mga kasamahan na mahilig makialam sa gawain ng iba. Gawin mo lang ang kailangan mo at huwag makipag-argumento. Mas mabuting umiwas kaysa makasama sa anumang gulo o usapan na walang magandang resulta.
Taurus. Good ang magiging kaibigan zodiac sign ay Pisces. Maaaring makatanggap ka ng magandang balita tungkol sa pera o proyekto. Magiging maunawain ka rin sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang color green at color white ay magdadala ng kalinawan at balanse. Ang number six, number twelve, at number twenty-three ay pahiwatig ng kasaganaan. Gemini, ngayong araw, huwag mo munang unahin ang mga bagay na may kinalaman sa pamilya. Ang pahiwatig ay mas mainam na pagtuunan mo ng pansin ang sarili mong pangangailangan. Kung may mga plano o kasunduan, mas mabuting ipagpatuloy mo ito kahit hindi mo pa nakakausap ang pamilya. Hindi mo kailangang hingin ang kanilang opinyon sa lahat ng bagay. Kung may nakatakdang transaction, huwag mo na itong ipagpaliban. Ang sobrang pag-iingat ay maaaring magdulot ng pagkaantala sa mga dapat mong matapos. Gawin mo na kung ano ang kaya mo ngayon at huwag nang hintayin pa ang payo ng iba. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa bahay, umiwas muna sa mga usaping pampamilya na pwedeng magdulot ng tensyon. Huwag mong hayaang maapektuhan ka ng emosyon ng iba. Maging tahimik lang kung may hindi pagkakaunawaan, at unahin ang kapayapaan sa sarili kaysa sa pakikisama. Gemini, masaya ka ang magiging kaibigan zodiac sign ay Leo. Maganda ang araw mo sa pakikisalamuha at pagpapahayag ng ideya. May papuring matatanggap mula sa mga kasamahan. Ang color yellow at color gold ay magbibigay ng sigla. Ang number thirty, number eleven, at number twenty-five ay pahiwatig ng inspirasyon at tagumpay. Cancer. Ngayong araw, ipinapayo ng gabay na umiwas muna sa pagpapautang o pagbibigay ng tulong pinansyal. Makakatulong ito upang maiwasan mo ang abala o kakulangan sa pera sa mga susunod na araw. Kung may pag-uusap tungkol sa pera o negosyo kasama ang kamag-anak, mas mainam na may kasama kang kapatid o ibang kasapi ng pamilya upang maging malinaw ang lahat ng detalye. Sa ganitong paraan, mababawasan ang posibilidad ng hindi pagkakaunawaan. Sa pamilya, maayos ang takbo ng araw. Ipagpatuloy lamang ang mga nakasanayang gawain na nagbibigay ng magandang samahan at kapanatagan sa inyong tahanan.
Cancer. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Magiging malalim ang koneksyon ninyo ngayon, lalo na kung tungkol sa damdamin o pamilya. Maaaring makatanggap ka ng suporta sa isang layunin. Ang color silver at color black ay magdadala ng lakas ng loob. Ang number fifteen, number nine, at number twenty ay pahiwatig ng katuparan ng plano. Leo, ang pahiwatig ngayong araw, mas mabuting umiwas muna sa mga kasunduan o bagong deal. Hindi maganda ang daloy ng swerte sa transaksyon ngayon, kaya mas mainam na maglaan ng oras para sa pamilya o sa pagpapahinga. Ang mga simpleng pag-uusap ninyo ay makakatulong para makabuo ng mas malinaw na plano sa hinaharap. Kung may usapang may kinalaman sa pera, huwag muna maglabas ng puhunan o magpautang. Iwasan din ang mga desisyong biglaan dahil maaaring mauwi ito sa abala. Sa relasyon, maging kalmado kung may hindi pagkakaintindihan. Ang mahinahong pakikipag-usap at pag-unawa sa isa't isa ang makakatulong upang manatiling maayos ang samahan. Leo, magpapasaya ang magiging kaibigan zodiac sign ay Aries. Pareho kayong masigla at determinadong matapos ang mga gawain. Magandang araw ito para sa mga bagong plano o proyekto. Ang color gold at color red ay magbibigay ng inspirasyon. Ang number seven, number fifteen, at number twenty-two ay pahiwatig ng progreso at sigla. Virgo, ayon sa iyong gabay ngayong araw, iwasan muna ang mga kasunduang may kinalaman sa pera, lalo na kung may kasamang pirmahan ng dokumento. Hindi ito magandang oras para sa ganitong transaksyon, kaya mas makakabuting ipagpaliban muna. Kung kailangan mong magdesisyon, gawin ito sa ibang araw kapag mas malinaw na ang sitwasyon. Umiwas din sa pagpapautang o paglabas ng malaking halaga. Ang sobrang pagbibigay ngayon ay maaaring magdulot ng kakulangan sa hinaharap. Panatilihin ang maingat na paghawak ng pera. Sa trabaho, maging alerto at huwag basta magtiwala sa lahat ng kasamahan. Magtrabaho ng tahimik at propesyonal upang makaiwas sa anumang gulo o intriga. Virgo, masaya at ligaya sa iyo ang magiging kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Maayos ang daloy ng trabaho at plano ninyo ngayon. Magiging malinaw ang mga desisyon at may magandang resulta sa pagtatapos ng araw.
Ang color brown at color green ay magbibigay ng katatagan. Ang number twenty-four, number ten, at number nineteen ay pahiwatig ng tagumpay sa pagsisikap. Libra, ngayong araw, ipinapayo ng gabay na umiwas muna sa mga bagong deal o kasunduan. Gamitin ang oras sa pag-uusap at pagpaplano, kasama ang mga taong pinagkakatiwalaan mo, tulad ng pamilya o malalapit na kaibigan. Sa ganitong paraan, mas magiging malinaw ang mga hakbang na dapat ninyong gawin. Maging maingat sa mga lalapit na humihingi ng tulong, lalo na kung hindi mo sila lubos na kilala. Hindi lahat ng pakiusap ay dapat pagbigyan. Ang pag-iwas ngayon ay isang paraan ng pagprotekta sa sarili. Sa trabaho, ipakita ang sipag at disiplina. Mapapansin ito ng mga tamang tao sa tamang panahon. Sa pera naman, mainam ang pagtulong sa mga magulang at kapatid basta nasa tamang limitasyon. Sa pag-ibig, panatilihin ang tiwala at bukas na komunikasyon upang manatiling maayos ang relasyon. Libra, magbibigay ng kaalaman, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Maganda ang araw mo sa mga usaping may kinalaman sa pakikipagkaibigan at pagpaplano. Maaaring may bagong pagkakaintindihan na mabubuo. Ang color pink at color yellow ay magdadala ng positibong enerhiya. Ang number eight, number fourteen, at number twenty-one ay pahiwatig ng magaan na pakiramdam at tagumpay. Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw, maging maingat sa pakikipag-usap. Iwasan ang mainit na tono ng boses o padalos-dalos na sagot dahil maaaring magdulot ito ng hindi pagkakaintindihan. Kung may isyong kailangang pagdesisyonan, kalmahin muna ang isip bago magsalita. Iwasan muna ang pagpapautang o paglalabas ng pera, kahit sa kakilala. Hindi ito tamang panahon para sa investment. Sa pamilya, huwag hayaang maimpluwensyahan ka ng mga taong mapilit. Sundin kung ano ang sa tingin mo ay makakabuti, lalo na kung ito ay ayon sa tamang prinsipyo. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso.
Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa pagmamahalan, at iwasan muna ang maging mapagduda, dahil baka magbigay sa inyo ng bad energy sa mga plano. Sa gagawin, ibigay mo lang tunay na pagtitiwala, at papasok at papasok ang good vibes para sa inyo. Scorpio. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Cancer. Magiging kalmado at magaan ang pakikitungo mo ngayon. Maaaring may isang tao na magbibigay sa iyo ng emosyonal na lakas. Ang color black at color blue ay magbibigay ng proteksyon. Ang number two, number nine, at number eighteen ay pahiwatig ng magandang ugnayan. Sagittarius. Ang pahiwatig ngayong araw, mas mabuting maghintay kaysa pilitin ang isang sitwasyon. Iwasan muna ang mga bagong deal o desisyon na minamadali. Kung may lalapit na humihingi ng tulong, mainam na sumama, o tumulong kung alam mong may magandang resulta ito. Maglaan ng oras sa taong pinagkakatiwalaan mo, makakatulong ito upang makapagdesisyon ka ng mas malinaw. Iwasan din ang pagtanggap ng bisita sa bahay ngayon, mas mabuting manatili sa tahimik na kapaligiran. Sa trabaho, maging maingat sa bawat detalye at huwag magmadali. Ang maayos na pagtuon sa gawain ang magbibigay ng mahinahong at matagumpay na pagtatapos ng araw. Sagittarius. Masaya at may kasiyahan, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Magiging maganda ang takbo ng araw mo sa mga bagong plano o ideya. Maaaring may magandang balitang may kinalaman sa proyekto o paglalakbay. Ang color orange at color light blue ay magdadala ng sigla. Ang number ten, number seventeen, at number twenty-eight ay pahiwatig ng kasiyahan at pag-unlad. Capricorn. Ang pahiwatig ngayong araw, huwag mong unahin ang mga luma mong gawain. Mas mainam na bigyan mo ng pansin ang mga bagong plano, o ideyang matagal mo nang gustong simulan. Huwag mo munang pilitin tapusin ang mga dati, lalo na kung hindi ka pa handa o wala kang gana sa mga iyon. May pahiwatig din na subukan mong lumabas sa comfort zone mo. Kung may pagkakataon na subukan ang isang bagay na hindi mo pa nagagawa, mainam na tanggapin mo. Ang mahalaga ay makita mong may bago kang natutunan sa bawat karanasan.
Sa trabaho, mas mabuting maging bukas ka sa pakikipag-ugnayan. Kung may kasamahan kang kakaiba ang ugali, makipag-usap ka ng maayos. Mas makakabuti kung ipakita mong marunong kang makisama kaysa manahimik lang sa gilid. Capricorn. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Taurus. Magiging produktibo ang araw mo ngayon. Maganda ang samahan ninyo sa trabaho o sa usaping pinansyal. Ang color gray at color green ay magdadala ng katatagan. Ang number five, number eleven, at number twenty-four ay pahiwatig ng magandang kapalaran sa mga plano. Aquarius. Ngayong araw, huwag kang masyadong mag-alala sa pakikipag-usap. Wala kang kailangang iwasan, basta diretso at malinaw ang gusto mong sabihin. Huwag mong limitahan ang sarili sa mga kapatid o malalapit lang sa'yo, subukan mong makihalubilo sa ibang tao rin. Kung may kalat o gulo sa paligid, huwag mo munang unahin ang pag-aayos. Mas mainam na ituon mo ang oras sa paggawa ng bagong plano para sa susunod na mga araw. Sa pera, huwag mo munang isipin ang pag-iipon. Gamitin mo ang kinita mo kung saan mo sa tingin makakatulong ito sa kasalukuyan. Sa trabaho, huwag agad tanggapin ang mga bagong tungkulin kung alam mong sobra ka na sa gawain. Hindi sa lahat ng oras kailangang patunayan ang sarili. Sa relasyon, kung may duda ka, huwag mong basta isantabi. Mas mainam na tanungin mo ng direkta para maiwasan ang maling akala. Aquarius. Kasiyahan at katalinuhan ang magiging kaibigan zodiac sign ay Gemini. Maaaring may bagong koneksyon o ideyang makakatulong sa iyong layunin. Magiging maganda ang palitan ng kuro-kuro sa paligid mo. Ang color blue at color silver ay magbibigay linaw. Ang number six, number thirteen, at number twenty-six ay pahiwatig ng inspirasyon at pag-unlad. Pisces. Ngayong araw, mas makakabuti kung huwag kang masyadong makipag-usap. Ang pagiging tahimik ay makakatulong para makaiwas sa mga hindi kailangang gulo. Kung may gustong magpayo o magtanong sa'yo, mas mabuting makinig ka muna kaysa agad sumagot.
Kung may hindi malinaw na sitwasyon, huwag mo nang hintayin pang maging malinaw bago kumilos. Kung kaya mong ayusin ngayon, gawin mo na. Sa mga bagay na kailangan ng desisyon, huwag kang mag-atubiling pumili kahit walang lahat ng detalye. Sa trabaho, huwag mong pigilan ang sarili na magsabi ng totoo kahit may masasaktan. Ang pagiging diretso minsan ang makakaiwas sa mas malalang problema. Huwag kang matakot magsalita kung alam mong tama ka. Pisces. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Virgo. Magiging maayos ang araw mo sa usaping may kinalaman sa plano o relasyon. Maaaring makaramdam ka ng kapanatagan at suporta mula sa iba. Ang color white at color light green ay magdadala ng kapayapaan. Ang number thirty-three, number twelve, at number twenty-seven ay pahiwatig ng kasiyahan at positibong enerhiya.